Ayan, luto na po yung ating kanin. Haluin muna natin. Tapos, mag-aalay na tayo. Sa kanila po kasi dito, hinahalong ganyan. Ayan. Haluin lang natin. Wait a minute. Wait a minute, wait a minute. Mag-alay tayo ng kanin at saka ng ulam. Ayan. Konti lang naman. Tapos nag-alay. Sa labas na lang po damihan natin. Sa labas. Para pag sila'y bumalik na sa kanilang paroroonan, sila po ay busog. Kaya kahit kanin lang po at otsa, parang tubig, parang ngayon. Ayun, eh. Ito na lang ang iaano ko sa labas kasi baka malaglag, mababasag yung ano. Ito na lang. Kaysa sa hindi ko maalayan ng ano. Baka po kainin na naman ng ano ba yun? Uwak ba yun? Uwak? Lahat ng inalay ko kinain. Pero okay lang. At least busog sila, yung mga uwak. Dahil minsan lang naman din. Damihan natin sa labas ang kanin para yung mga ibang walang pamilya, walang nagdadasal, walang mauwian. Punta ka dyan sa may harap ng temple, kumain ka muna bago ka bumalik sa iyong paroroonan. Ayan. A minute. Ayan. Ito, kaya. Dito, ito muna. Dito, aalay natin dito. Dito natin aalay. Kay Otosan ko at kay Okasang Onesan. Ayan. Ito naman kay Ima, Ate Mary. Ayan. Hello, ayan. Kain na kayo. Ay, yung ulam pala nila. May ulam pala sila. Share na lang kayo sa ulam. Share na lang po kayo sa ulam. <laughs> Sa gitna ko na lang ilagay. Ayan.
Ayan. Ay, naubos na yung kandila. Ah, di bali nakasindi naman yung ano. Yan. Doon. Lalabas na tayo sa labas. Ah, eto kasi dito to sa taas eh. Oh, wait lang. Mamaya ka na. Ito sa labas. Ayan. Sa labas siya, iaalay natin. Oh, ang dilim. Okay. Ayan. Madilim, madilim pala, madilim. Wait lang. Ayan, madilim. Ayan. Ay, buksan ko muna yung ilaw dito sa ano. Madilim. Ayan, madilim. Oo. Ay, wala na akong pagpapatungan sa kanila. Wait a minute. Ay, shoot. Tabi muna kita dito. Asan na? Sorry, inilagay kita sa baba. Gomenasai. Sorry po. Sorry po, sorry po. Ayan. Para may ulam at kain. Sana wag ano ng baliktarin ko para yung babasagin hindi maano. Okay lang, di bali ito kasi plastic naman. Ayan. Ang dilim pala. Ang dilim. Buksan natin yung ilaw dito muna para mailawan sila. Sakto umulan. O, tingnan niya po, basa yung ano, yung daan, ay, yung baba. Ang ganda talaga ng ilaw. Buksan natin yung ilaw. Ayan. Wait lang po, bubuksan ko yung ilaw.